Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, bagong corona dito sa Miss Grand Philippines, kung ano-ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Ayun nga, naghihintay tayo kung sino nga ba ang magiging kandidata ngayon dito sa Miss Grand Philippines ngayon taon na to. At syempre, excited tayo kung sino nga ba ang ipapadala natin ngayon sa Miss Grand Philippines. Dahil syempre, di ba, alam naman ninyo na ito yung mga isa sa mga inaabangan natin. At talagang, ay nako, kahit ako excited na ako for the Miss Grand Philippines. At ito ang mas nakaka-excite dahil ngayon sa Miss Grand Philippines ay may tatlong corona. Ito nga ay ang Face of Beauty International, andirito din ang Reina Hispanoamericana, at syempre ang Miss Grand Philippines. So nagulat ba kayo? Kasi di ba last time Universal Woman at saka Eco, uh, parang International Tourism International. So ngayon, Reina Hispanoamericana. Sa batch nila nila Michelle Arceo, nandirito yung Reina Hispanoamericana sa Miss Grand Philippines. And then Tourism, di ba? Ngayon ay Face of Beauty International. O, di ba? So, yun, nakaka-excite. So, ano na yung corona sa Miss, uh, sa Miss World? Baka Universal Woman na. <laughs> Charot. Hindi ko alam. Pero, syempre, abangan natin yun. So, ngayon, ang tanong ng lahat, tingin daw ba natin ay mananalo na tayo sa Miss Grand? Mm-hmm. Actually, ako, para sa akin, siguro kailangan maraming magsisalihan ngayon dito sa sa Miss Grand Philippines. Ayun yung una. Tapos, tingnan natin sa mga mag-audition ngayon taon na to kung sino nga ba ang magpapasok sa screening nila. Kung papansinin mo, nilagay dito yung Reina Hispanoamericana dahil nag-title tayo doon and then maraming sumuporta sa Reina Hispanoamericana and they are looking again the new candidates for Reina Hispanoamericana for next year, di ba?
So, parang dito, ipinapakita na isa to sa mga pwedeng humatak ng mga magiging kandidata for Reina Hispanoamericana kung sino yung gustong sumali. And then, nandito din yung Face of Beauty na isa din to sa mga tinitignan natin ngayon na kasi title tayo dito. Kumbaga, nilagay dyan ni Mister Nawat yung dalawang nag-title sa international pageant para makahatak lalo sa Miss Grand. So, tignan natin kung madami ang magsisisalihan ngayong taon na to. And then, kung mananalo ba tayo sa Miss Grand. Actually, nakausap ko si Madam Teresa. Mala- malaki at mataas ang expectation nila ngayong taon na to dito sa ating Miss Grand Philippines. Kasi sabi nila last time daw ay nag-first runner-up ang Philippines sa Miss Grand. So ngayon, umaasa sila na magpapadala tayo ng kandidata na kayang kumuha ng corona ng Miss Grand International. So yun yung sabi ni Madam Teresa. They are looking na ano, looking forward sila sa magiging kandidata na ilalaban talaga natin sa Miss Grand International this year. At ayun nga, ang sinasabi niya ay sana daw marami daw magsisalihan sa Miss Grand Philippines this year para daw makakuha daw tayo ng tamang reyna na ilalaban nila sa Miss Grand. Ako naman, agree naman ako doon sa sinabi nila, di ba? The more na marami kayong kandidata, mas makakapili kayo ng bonggang candidates. And tignan natin. So, siguro target nila baka thirty candidates o sa thirty candidates na yon. Pero isa din sa mga matunog talaga na pinag-uusapan nga sa social media ang pagsali din ni Michelle Dee. So marami din nagtatanong, Mama Sam, ano ba, matutuloy ba si Michelle Dee talaga dito sa Miss Grand? Sasali ba talaga siya? Hindi ko alam ang sagot ko doon. Pero hintayin natin na mag-audition si, si Michelle Dee sa Miss Grand. Kaya lang, minsan iniisip ko, Miss Universe Philippines na siya, eh bakit pa siya pupunta sa Miss Grand? O, di ba? <clears throat> Nag-Miss World Philippines na siya, bakit pa siya pupunta sa Miss Grand? Eh dalawang malaking title holder ang nahawakan ni Michelle Dee. Pero kung gusto niya pang hawakan ang Miss Grand, lalo na ngayon, uh, ang Miss Universe at saka Miss Grand, nag-tie up silang dalawa. Kumbaga, bundle sila. And I think, nothing wrong kung magjo-join si Michelle Dee kung gusto niya. At isa siya sa mga nakikita ko na malaking kandidata na papalo dito sa Miss Grand International kung sakaling siya ay sasali. So, ang tanong dyan, sasali nga ba? <laughs> Di ba? So, yun yung nakaka-excite kasi Michelle Dee to. Pero sabing ganun, kaya daw baka konti lang ang magsisalihan kung sasali si Michelle Dee.
Ngayon naman, ang tingin ko naman dyan, kaya nga sila naglagay ng corona para sa Reina Hispanoamericana, para dito sa Face of ano, para yung mga ibang kandidata na gustong sumali dito sa Miss Grand Philippines ay magkaroon ng opportunity na mag-join sa ibang pageant. Ako para sa akin ha, gusto ko yung, yung Reina Hispanoamericana kasi talagang grabe talaga yung pageant ng Reina Hispanoamericana. In, in fairness sa production din ng Reina Hispanoamericana, gusto ko siya. And <clears throat> yung Face of Beauty, I think hindi pa ako dyan nakaano. Yung Miss Global, oh, sana makuha din yun ni Mister Nawat kasi, ah, ni Mister Arnold. Kaya lang parang feeling ko hindi tatanggapin yun ni Mister Arnold kasi nga magiging ano to kay Mister Nawat. Saka yung Miss Cosmo, oh, parang feeling ko hindi nila kukunin yan. Kasi parang, ewan ko, hindi ko alam, pwedeng mapunta to sa Binibining Pilipinas or kung saan man, di ba? Kasi nga, di ba, alam niyo naman yung nangyayari ngayon dito sa mga labanan ng mga pageant. But ako, para sa akin, ang mga dapat natin abangan, Miss Global, Miss, uh, Miss Reina Hispanoamericana, uh, Miss Global, Reina Hispanoamericana, I think Miss Grand, Miss Universe, Miss Earth. Maganda ang Miss Earth, sa totoo lang. Kaya lang nagkukulang lang talaga sila sa suporta. And then, Miss International, medyo na ano ako sa Mister International eh. Pero, depende. And I think, sana mapaganda din ng Globe, di ba? Ayan yung mga pageant na kaabang-abang eh. So, hintayin natin, <laughs> no? Ganon. So, ngayon dito sa Miss Grand, syempre exciting kasi nababalitaan ko nga, papalo din daw dito si ano, Gabby Basiano. Kaya lang pag sumali si Michelle Dee, tapos sumali si Gabby Basiano, hindi na mabibigyan ng opportunity na maging Miss Grand candidate si Gabby Basiano kasi pwede siyang maging face of ano, Beauty International or kaya Reina Hispanoamericana. So, yung sa Miss Grand, eh, baka makuha na to ni Michelle Dee, <laughs> di ba? So, yun. So, for sure, pag sumali si Michelle Dee dyan, kanya na yung Miss Grand International or Miss Grand Philippines. And I think exciting to kasi syempre, malaking kandidata si Michelle Dee para sa Miss Grand. But tignan natin kung ano ang mangyayari. Tignan natin kung sa kanya mapupunta yung corona. Tignan natin kung sasali. <laughs> Yun yung importante. So, kaabang-abang kung sino magiging officially candidates ng Miss Grand ngayong taon na to. At exciting ang magiging bakbakan nila. At exciting din dahil, syempre, nag-aabang ang Miss Grand International sa kanila. So, yon. Kasi nga, di ba, sinabi nga ni, ni Miss Teresa na looking forward sila sa magiging kandidata natin. Eh, di tignan natin, winner yan pag nagkataon. So, looking forward din ako kung sino yung mga magiging kandidata dyan. Pero ang masasabi ko, bongga.
Imagine, Reina Hispanoamericana, Face of Beauty, plus Corona ng Miss Grand International. So, laban yan. So, sabi, sabing ganun, eh yung Miss World ba, mapupunta ba sa Binibining Pilipinas? Wala tayong balita dyan. So, abangan na lang natin kung ano, anong corona ang magiging bago sa Binibining Pilipinas. Total, nagsisearch on na rin naman sila. So, abangan natin. So, ngayon, hindi ko alam kung kailan ang final screening ng Miss Grand Philippines at kung meron na ba talagang nag-audition. So, tignan natin. Ay, nako! Are you excited? Kasi ako, yes, sobra excited. Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo at sino sa tingin mo ang dapat talagang sumali ngayong taon na to sa Miss Grand Philippines for twenty twenty-five. So, yon. So, syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.